Hello everybody. Ano ba yung buhay kapag lilipat ka na ng bahay? Siyempre, kailangan mong impakehin ang mga gamit. Anong unang kailangan? Mga kahon. Ang nakuha ko lang sa hotel namin kahon ay dalawa. Bali, isang kahon. Ah, tatlo pala. Yung dalawang, yung isang kahon, puro damit. Yung isang kahon, puro pang winter coat. Pang winter season. Yung isang kahon naman, nilagay ko na yung mga bote ng mga ingredients, canned goods. Yun. Kailangan ko pa ng dalawang kahon para sa kitchen. Ibig sabihin, meron pa akong dry goods. Isang box na dry goods, isang box na mga kalde-kaldero, yung mga pottery ko. Yun. Bali, tatlong box for the kitchen. And then, yung damit, ang damit ko ay dalawang box. And then, isang box para sa winter. At isang box para dun sa mga bag. May mga bag kasi ako eh. At sombrero. Pagsasama-samahin ko dun sa malaking kahon. Yun. So, may iniwan pa ako dun tatlong kahon. Pupuntahan ko. Okay. Magsi-C R muna ako. Ito yung nakuha ko kanina. Ituturo ko sa inyo kung saan ako nangunguha ng kahon. Ayan. Enough na ito dun sa mga gamit, ah, damit. Yung close sa damit. Ito, para sa mga pasta na nandiyan pa sa cabinet. Sayang kasi kung iiwan. Pera din yan, pagkain. Okay? At kailangan ko ng tatlong lalagyan para sa mga tulad ng mga babasagin. Hindi man ganun kadami. Pottery lang. Tatlong palayok ko eh. Tatlong palayok and then isang kaldero, dalawang kaldero, may kawali pa. O diba? Evacuation. And I wish na maglipat namin walang sirena. Ang hirap, diba? Na dati nagseserena, tinatapos ko yung apat na kahon na balikbayan box. Patuloy pa rin ako nag-iimpake noon kahit nagliliparan ng sirena. Ang racket kahit nagseserena, o diba? Pasko pa rin dito. Regalo sa amin ng H R yan. Bali, pinunasan ko lahat ng table kasi yung alikabok. Sama yung malanghap. Okay? Mag-C R lang ako at samahan niyo ako. Puntahan ko yung tatlo pang kahon na naiwan ko dun. Ituturo ko kung saan ko kinukuha yung mga box. Kasi dito, may tapunan talaga ng para sa box. Ako lang yung pasaway, iniiwan ko na lang dito sa tabi. Ang layo eh. Ayan. Pahinga muna. Napagod ako sa pagkuha ng box. Ang init. Pagtaas kong mag-C R, uminom ako tubig.
Tapos may nakita kami doon ni Trill sa basurahan nung gabi. Tinapon. Isang plastic na orange. Bigla ko naalala si Mother Teresa tungkol sa mga pagkain. Umattend siya sa isang malaking handaan at lahat ng mga apple ay itatapon niya. Iniling niya yon na isa siyang ano, nalimutan ko na India ba o African, si Mother Teresa. Iniling niya na wag itapon ng mga apple at isa ka, eh, isakay sa airplane para ipakain sa mga taong nagugutom. Isipin niyo itong orange, tinapon lang, oh, ang dami. Siguro ilang peraso to? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Kung bibilhin mo ito sa Baclaran, pag nasa Baclaran ako, tatlo bente. <laughs> Ano ba? forty, sixty, ninety, one twenty. O, di ba? one forty ang halaga niyan sa atin. Ay, mahal ng bilihin ngayon. Hindi ko alam kung magkano na ito ngayon. Maka ten ten, five pesos nga isa nito eh. Alam ko, or ten. Kakain muna ako nito bago ako lumabas. Para ako nagutom. Mabigat siya, hindi siya sira. Heavy, heavy ang ano niya. Juicy, matamis. Nabusina na yun. Ayan, makikita nyo to, tinapon pagkain dito. Hindi ko alam, kaya siguro tinapon kasi may mga bawal silang kainin. May, may ano lang silang pagkain na dapat kainin, kaya tinapon na nila. Ayan o. Matamis siya, hindi siya maasim. Matamis. Diba? Isipin nyo kung gaano magtanim ng orange. Ang hirap magtanim nito. Madali lang buhayin, pero matagal ang hihintayin mo bago ka makakain ng bunga. Tapos matatagpuan mo lang sa basurahan, diba? Tuwing tayo kakain, iisipin nyo palagi ang mga farmers. Bumababad sila sa sikat ng araw para maalagaan nila ang mga halaman nila at mahintayin ang pag-aani. Okay, tara na. Baba na tayo. Pupunta ako sa basur, sa tapunan ng box. Sana hindi itapon yung box ko dun. Tatlo pang peraso. Dami ng mga batang cute. How is, hi Chubby, how's your life in a sunny day? Okay, huwag ka na lumapit sa akin. Aalis din ako. Tutumba-tumba ka na naman. Tapos magpapahilot-hilot ka na naman. Eh, oh, di ba? Mm. Oh, tutumba-tumba na naman. Tutumba-tumba na naman. Tapos magpapakiliti na naman. Tulog na. Aalis ako. Ano ba yan? Bye-bye na.
Lakad tayo ngayon. Mainit. Ang oras ngayon ay two forty. Mainit na mahangin at maaliwalas sa kapaligiran dahil ang mga ibon ay magkakaibigan. Hindi sila gaway-away. Lipad-lipad sila dyan. Sarado ang mga store pero may nakita ko dong bukas sa katabi ng pizza. Bilihan ng pagkain yun. Um, siguro may ano naman, pwede na yun. Alas tres, nagbubukas na ibang store. Ay, papatayin ko yung payong mahangin. Ngayon ko lang na-realize na kaya nakaabaya yung mga A. Dahil useless nga naman kung magpapayong ka sa disyertong napakahangin. Diba? Miss Universe, walk-walk sa hagdanan. Ayun. Yun yung ano ng box. Lagayan. Kaya doon sa mga papunta dito, magtatrabaho kayo dito, hotel workers or ano mang trabaho niyo sa Israel, ito ang tapunan nila ng box. Diyan ko kinuha yan. Ngayon itong ah, tatlong kahon na to ang dadalhin ko. <laughs> Wala na akong nakita kasi may takip eh. Bagay dyan yung mga babasagin. Okay? Okay, paano ko bibit-bitin yan ngayon? Charot. Yan. Yan ang kahon. Diba? Ngayon, may dala pa akong payong. Dati ko na dinala. Or baka magamit ko ang payong. How can I use this? Tusok-tusok lang. <laughs> Tayo. Hirapan ako ah. Magkaharap, nakaganon ang kamay. Okay, ay may cellphone pa ako. Kaya bye-bye na. Kailangan ko nang i-off para mahawakan ko yung isang box.